Pag nagpamasahe ka, kailangan malas ka ng braso.
Mga bago rito sa Kalaw, kay Utol Bailon.
Braso, tsaka paa, tsaka urat.
Ito kakaiba, oh. Okay, no?
Kasi tinatawag na full body.
Ayun, no? Ah. Isang material na bagay, no? Gamit sa mga nanggagayuma. Kakaiba. Oh, meron pang ano, may tulis pa, ano? Meron pang puti, ayos talaga, oh. Oh.
Kaya hindi ko nilalabas
<laughs> Grabe.
kasi baka
Ano to mo, ano ni ninyo?
kaya hindi ko pinabebenta
Pambira.
<laughs> Ninyo.
<laughs> Oo. Ano ni ninyo to? Oo.
Laruan ng bata.
Oo. Pototoy ni ano ninyo? Pambira. Pero ano, pero ang ganda ng pagkakano niya. Pero huwag tayo dyan. Ayun, oh. Yung iba, ito, kakaiba to. Ayun, oh. Libon. Ito ano bang tawag dito sa Bisaya? Pag ganito? Litob ba?
Hindi yan litob.
Pero pag bata pa,
Ano?
Yung ganito yan siya na klase ito.
Ano? Anong tawag dito sa Bisaya?
Ito, ganito yan sa klase.
Ah, ganito, parehas.
Oh, ito, yan sila.
Ah, parehas pala to.
Commander Adarna.
Ito pala yun.
Ayaw ah. Ginawa mo dyan. Sa Commander
Ah, parehas sila, no? Mga naging bato.
Ayan, may tipak ka.
sinturon ka na, Darna. Bigyan ka pala sinturon, ha.
Oo, galing, galing.
Walang tela yung sinturon mo. <laughs>
Sa kabal talaga, tol, mainam talaga to, no?
Oo, sa kabal.
Sa kabal, no?
Ayun ang sa kabal.
Sa kabal. Yan, mainam to.
Matibay pa ganyan kaysa puti.
Mga bala.
Oo.
Mga bala.
Oh, siyempre, pag may kabal, pwede na rin sa bala. Yan. Ah, parang kabibi. Ito yung dati, ano? Ito maganda rin kasi meron siyang ano. Grabe. Ganda nito, oh. Oh. Ito yung litob. Kabibi.
Oo, yan, litob.
Ito ang litob.
Yan, litob.
Ayun, ganda nito, tol. Parang ano, no? Kala mo yung ano ba? Kala mo yung shell lang siya, pero bato talaga, oh. Naging bato.
Pero sa Cebu, tawag nila dyan, punaw.
Oh, punaw. Punaw sa Bisaya to.
Ang punaw, ito yung punaw.
Punaw. Punaw.
Eh, ito yung punaw. Oh, ganito.
Oh, ah, ganyan ang punaw.
Ito yung punaw.
Grabe, ano? Ang ganda nito.
Ito.
Ayan ang punaw.
Oh, kasama to sa litob to.
Hindi, parehas litob yan eh, oh.
Oh, kasama to litob.
Oh, parehas sila.
Eh,
Kaya lang maganda lang nito, meron siyang ano.
Atot kasi master. <laughs>
Oh. Ito, iba naman to, tol.
oh, iba yan ang klase.
Ay, siya. Kakaiba, no? Ibang klase, ano.
Naging bato, no?
Parang di
Tapos, ayun yung iba.
Paano ka atukin yan eh? Pag full body ka, pagkatawan.
Yan.
Good.
Ito yung itlog, ano.
Tama na yun, ano?
Shape ng itlog siya, oh.
Bigyan kita ng
Hindi ko kahit magkala, okay na sa akin. Basta sapat na lang siya.
Kakaiba. Pareha sila. Oh.
Nagdasal lang.
Kala mo itlog, eh.
Parang init ngayon, no?
Kakaiba na gamit.
Yung isang ipo-ipo, wala na eh.
Nakuha na?
Maganda mo na kay Master L. Kaya ano, ito badyoy mo na mo.
Ah.
Meron ka ng bago pula eh.
Ito, kakaiba rin naman to. Ah, ito yan. Ito, naging bato.
Lalagay ako ng pula pero dito.
Adar na!
Mang tempered.
Oh. Kakaiba na gamit.
Panawagan sa customer.
Yung ano siya, puti, tapos nilagyan ng parang pula.
Oh.
Adar na.
Ano?
Ano siya, parang tela.
Oh, tol, manawag ka na, tol. Hapon na. Ito maganda, tol, oh.
Oo.
Dahil naging bato siya, di ba? Karamihan ko nakikita nito, ano to eh. Seal lang, pero ito naging bato. Naging bato siya, oh.
Ito maganda pagkalibon.
Saan?
Na shell.
Ha?
Shell talaga yan. Yung sa dagat, yung maliliit.
Oo, naging bato siya.
Oo, bato. Shell talaga.
Adar na.
Ah, okay, okay.
Tapos yan, oh. Bagang.
Commander.
Bagang ano?
Baka hulihin ka, nakaswats ka.
Oh, bagang skibit.
Ba naging bagang siya. Ang galing.
May kalakad.
Ito, ganda rin, oh. Maganda to pangkarga sa mga, ano, mga gamit. Kasi maliit siya.
Oh, buo.
Kasi buo siya. Tapos ito, ganun din, oh. Oh, naging bato rin siya.
Commander, hindi mapakali.
Yun. Testa ako sa eskwela na.
Kakaiba.
Testa. Aral lang ano, massage therapist.
Oo.
Sa Lukban.
Galing yung mga gamit. Tapos ito.
Lukban Elementary School. School Lukban.
Ito parang tipay, tol.
May pa ako Catholic.
Ha?
Parang tipay.
Hindi yan, tipay.
Tapos nag-aral din ako ng manicure tsaka
Hindi ba to tipay?
Ano to?
Parang tipay siya.
masahe.
Ano yan, yung tawag nila?
Abayawak.
Naging bato siya, oh.
Pawikan yan, tol.
Pawikan? Ah. Oo nga, no.
Kasi yung masahe, nakakatulong kasi
Grabe, ano.
Ito, antipay.
sa dagdag ng ano.
Ah, ito yung tipay. Yun ang tipay.
Yan, antipay.
Ito pala, kala ko tipay. Pagong pala yun. Oh, ito talaga yung tipay, tol. Ayan, tipay talaga.
Sa kanya, ano lang eh.
Ganda nito, tol, ah.
Yung nag-isip niya, ano lang eh, pang ano lang sa tulingan.
Legit talaga, legit.
Hindi, kay ano yan?
Ayan.
Tol Kalantiaw. Ha?
Kalantiaw yan, kalantiaw.
Ito, oh. Ganda, tol. Maganda.
Ito, talisay oh.
Ay, ito yung talisay na naging bato. Oh, ang galing. Ah, ito pala yung tsura ng talisay, ano?
Oh, ito.
Oo.
Kasi basta talaga nagpahilot, talagang kayado ka talaga sa
Ang galing naman ito, oh. Talisay na naging bato.
parang kidlat din yan sa'yo eh. Tsari yan eh. Pinoprotektar ka din.
Grabe. Yan. Ito, ganda to. Ito, kabiya na to.
Kahit sa amin, lugar namin, niloloko talaga. Kasi nilalagyan ko rin ng bago sa kanila. Kinakapa ko yung
Grabe.
Yun, usok na naman. Kita mo na yan, oh.
Grabe naman ang usok yan.
Virgin po kasi ito. Diesel yan eh.
Ha?
Diesel generator.
Ah, diesel.
250 horsepower yan.
Oh, grabe.
Isipan dito, pinatulog ko rin dito yung
Ha?
Grabe, ano?
niya.
Barko yan. 250 horsepower.
So ito, ayun, oh. Oh, grabe. Parang alupihan, no?